Yo! Gandang good morning. Good morning na ba? Alas 12 na pala.
Okay na.
Gandang tanghali mga amigo. Andito tayo ngayon sa ilog oh. Dito ko sa bangkang ito. Balak kong bilhin mga amigo, pero bilhin ko talaga. <laughs> Bili tayo ng bangkang maliit, parang pang ano ba, pang dayuhan dito sa tabi. Ito.
Ayaw ko lang laot.
Habang walang laot si Julius Ivan ay dito muna tayo sa ano, bandang Panabi. January pa daw sabi ni Kapitan yung ano, kaya matagal pa. Kailangan natin yung mag ano. Ito. Hindi ko pa to nabayaran mga amigo, chinek ko pa lang. Itong bangka na to. Chinek ko pa yung ano niya. Matibay naman mga amigo. Oh. Ayos naman yung ano niya. Palatik, matibay din. Oh.
Matibay yung ano niya.
Yan. Tatlong palatik. Ito ang ano niya, laman. Laman. Ito. Ang makina nito ay 18 na Yama. Di gasolina to. Pero prepare ko nito, mas maganda dito, di krudo ba? Sakaling mabili ko to, pwede ko palitan ng ano, di krudo. Yan. Oh. Ayos, maganda to. Pang balik-balik ba? Dayuhan mga amigo ba? Pangburaw ba? Habang wala pang laot sa Pacific, ay dito muna sa tabi. Pwede naman to tatluhan siguro. Yan. Yan. Hindi pa, ay nagkaano na kami sa presyo, pero ang desisyon ko na lang na bilhin to ang hinihintay nila. Yan, tinignan nga namin ni Mrs. to muna para malaman natin kung ano ba. Ano ba, okay naman bino?
Oo, okay naman. Ano naman siya.
Meron siyang ano, ilaw pang buraw. Ganda dyan, may ilaw pa rin.
Oh, pwede paggabi, pamburaw ko ni ano, Oliver.
Kailangan lang nito dun sa ano, sa tapat natin, meron tong buya. Kasi hindi na to kailangan idahik-dahik ay. Mabigat ito. Malaki pa ito kay Robin.
Bigat talaga.
Matibay naman yung palatik mga amigo. As you can see. <laughs> As you can see. Ayan. Ito, ang problema nga lang ito, wala pang restro. May number na pero ang restro hindi pa na-release. Baka ako lang siguro mag-asikaso nitong restro kung sakaling mabili ko to. Bilhin talaga natin to, Bino. Ano?
Oo, maganda na.
Dalawa tayo dito.
Dalawa tayo maglaot. Para mas maraming views. Paano masabi? Views. <laughs>
Mas maraming huli.
Mas maraming huli pala. <laughs>
<laughs> Diyos. Diyos ka man dayon. Ganda dito sa ano amigo, malaki.
Oh, may pumukot pa.
Malaki ang ano niya, tinagalog yung ano niya, porma.
Talaga.
Kasya to isang bloke oh.
Kasya.
Pwede ito pang ano ba, Pacific.
Paglantap talaga.
Siyempre, pag ganito kalaki, hindi ka lalaot ng malakas. No? Malaki.
Yan. Chine-check lang namin ito mga amigo. Muna. Overall ayos naman yung ano niya. Ang makina, ayos naman, natingnan ko na. Bago pa siya. Dito banda daw. May kilyaw. May kilya. Tibay pa. Tibay. Yan. Dito lang tayo sa part ng Infanta pa rin. Malayo nga lang. Pero nandito yung ano amigo. Malapit lang dito yung binarahan ng motherboard natin. Nandyan lang sa unahan. Mga isang milyahe siguro mula dito daw. Sabi nung ano dito, may-ari nitong bangka.
Malapit lang pala.
Marami din bangka dito. Ang ano nito?
Ayun, manikop, manikop sa ta.
Ha?
<laughs>
Ano na? Anong desisyon na?
Ano?
Kunin natin to?
Oo.
Ha?
Oo.
Gilaw. Kunin na namin. <laughs> May lang to pang aming buraw-burawan.
Pambura niyo.
Buraw-burawan tapos tawag nito. Kaskasan ba? Maganda to mga amigo, malaki-laki. Maraming bato ang madala. Pwede na to. Konsumo lang to ng 2,000. Pwede na.
Ano yun?
Kaskasan.
Dito rin kayo magsaing.
Dito no.
Anong sasaingan nyo? Kalan?
Kalan.
Kalan na? Gasol?
Pwede ka nang yung butin lang.
Mabutin.
Butin. Yan, sige.
Sige na, let's go.
In-update ko lang ko kayo mga amigo. <laughs> Mag-usap pa kami ng may-ari. Kung anong ano nito para maligal ang pagkabili ba. Siguro gagawa muna ng kasulatan
Oh, dapat may ano kayo.
para meron tayong proof of.
Sa binili niyo.
Ayan. Ayos naman siya. Meron nga siyang inboy. Ang gagawin dito is maglagay pa ng bomba. Itaas ko muna ito doon. Ayusin ko po muna itong ibang kuan, no. Lagyan ko ng kawayan dyan, ha.
Isama mo si kuya sa ano?
Ha?
Sa, dyan, dito sa pag,
Isama.
dun, kasama mo siya pag ano? Or ikaw?
Paglabas?
Oo.
Hindi na eh.
Ba't marunong ka na papunta doon?
Oo.
Marami daw ano eh. Connecting, connecting daw ang ano dyan.
Hindi na. Dala mo cellphone ko?
Oo. Ay, yung motor?
Hindi yata pwede i-google dito.
Yung motor?
Hindi, babalikan na natin to. Para sa bayad. Gawa pa ng kasulatan.
Kaya nga, eh.
Hindi pa natin to dali ngayon. Baka magsama ako ng dalawang tao nito.
Mag-tricycle na lang kayo papunta dito.
Hindi, ihatid mo kami.
Liut. Kami.
Tricycle?
Oh, mag-tricycle na lang kayo papunta.
Hindi, mag-series na lang. Hirami kong series na nato.
Pwede din. Pwede din.
Meron na yung ano dyan eh. Yan.
Tara. Okay.
Daw, ba't tinabunan to?
Ha?
Dito ang bulok. Ito kasi ang ano eh.
Hindi, kasi dyan ang ano.
Ah, dito palang mahina eh. Ah.
Pwede mo naman ito palitan.
Bibili akong plywood.
Oh, plywood.
May bulok pala na parte migo. Ito. Dito lang.
Pwede mo ito palitan ng plywood.
Bulok pala.
Yan lang naman ang ano.
Importante dito sa ano.
Dito sa ano, maganda naman. Ito lang kasi laging nababasa eh.
Ha?
Laging na ano to eh. Kailangan mapalitan mo to ng plywood.
Plywood.
Plywood lang yata to eh.
Plywood nga. Laki.
Kasi kailangan talaga itong matakpan at pag ano, nababasa kasi siya eh.
Butas pala oh. Ito pala ang bulok na parte. Dito lang sa taas.
Sa taas lang naman.
Pero, check natin maigi kay.
Ito ba?
Bibili tayo, tapos gagawa pa tayo. Ay wala.
Ito lang talaga papalitan mo. Plywood lang. Plywood lang to, di ba?
Plywood lang. Ano na.
Oo. Bili ka ng plywood.
Plywood.
Isang linggong prepare.
Ito.
Sa, ay, ilan pala?
Isang linggo bago makalaot.
Oo, siyempre.
Tagal naman. Bibili pa yata ng palangoy.
Palangoy? Parang bago pa naman palangoy nila.
Itong palangoy ay luma na ito. Tibay ba ito? Ano kaya?
Parang bago pa naman. Oo, bago pa eh.
Tibay naman siya. Uy. Dapat may kawayan dito.
Lagyan mo kawayan.
Tsaka dito. Ayos naman oh.
Marami mang bangka dito no.
Ayos naman mga amigo.
Bakit parang iba sa kanya bangka din oh?
Ha?
Iba yung bangka niya.
Tayo para makita ng buo.
Baka may sisi dyan.
Yan.
Kita ba ako?
Akala ko sa post maliit lang. Katamtaman talaga ang laki niya. Pang tatluhan, dalawahan, ganyan.
Oo, malaki pala.
May bulok na parte migo doon sa unahan sa ano.
Sa dulong niya.
Pero ang importante dyan yung ano, parka dito. Matibay naman ng mga parka. Yung pinakatakip lang doon sa bandang unahan ng medyo bulok na konti. Pero maliit na ano.
Palitan mo na lang yung
Sa halagang pinag-usapan namin ay usar kilo na to. Sa presyo na yun. Kasi magpagawa ka ng ganito kalaki ngayon, nasa mga 70 siguro ang gastos nito.
70 nga daw gastos niya.
70.
Sabi niya ate, nasa 70 pagawa namin dyan. Hindi pa kasali ang makina.
Dati na itong binuburaw-burawan ng may-ari eh, no? At saka pamumusit lang ang ano nito. Ang kanyang tawag nito, ang paraan panghuli ng isda. Sa atin ngayon, pwede rin ito pang burawan. Dalawang gabi ka sa ano, dayo, pwede. Tapos, tawag nito, kaskasan kung sakaling kakain na yung mga isda sa kaskas. Yan, bilhin natin ito mga amigo pang ano, habang hindi pa tayo makalaot sa Pacific. Pagka nakalaot sa Pacific naman ay pwede naman ito itaas doon. Diyan lang, itambay lang muna pag sakaling makalaot sa Pacific, diyan lang muna sa ano.
Yung trolley, magbenta mo na.
Ha?
Trolley.
Hindi, pang service nga namin doon dito ay sa ano.
Ah,
Oh. Yan. Dito tayo ngayon sa ilog. Ilog ng Alitas. Ayun, daming bangka dito. Mga ganyan din, no? Maganda to mga amigo kaysa dyan sa iba ay naka ano, naka lutang sa dagat, ito ay nakahangir, no? Matagal na itong hinagamit. Binibinta nga ng may-ari kasi hindi na nga niya magamit daw at hindi na daw kaya ng katawan niya. Binibinta na niya ng mura. Sa halagang 42,000 mga amigo ang halaga nito. Ang pinag-usapan namin, no? Fix na daw yun. Dating 45 binibinta niya pero nagkasundo kami sa 42,000. Comment din kayo mga amigo kung usar kilo na ba ito sa ano? Sa 42,000. Kasi mga pang anuhan natin. Pang lautan. Oh, la. Parang hirap siguro ito ibaba. Paano ito ibaba?
marami kayo magbababa nito.
Sa bagay, pag malaking dagat, dali lang yan, no? Kailangan pala dito pag pumunta kami ay ano pa, ganito. No?
Alin?
Kasi pag hapon na, ibas na eh. Bukas anuhin ko si Bruloy at saka si Oliver. Ayan.
Ayan mga amigo, short vlog lang muna tayo ngayon. At uwi na kami misis. Pag-usapan muna namin ng may-ari ang ano nito. Ang papel nito. Para maligal sa atin ba. Meron kasamang ano, ang mga kasama nito is angkla daw. Saka lubid. Meron namang sirok. Sirok maliit. Oh, sirok maliit. Kasya dito ang 200 ba?
Na ano, styro?
Malaki pa to sa bangka ni Ruben Dihilio yata. Parehas lang.
Sino ang
Ruben good. Meron lang ano, gagawin dun sa ano lang konti.
Yun doon sa ano, chinik mo na yun sa ilalim doon.
Ha?
Ayun, doon.
Okay naman dun. Parang matibay naman eh.
No,
Mga kahoy, kasko. Overall, tibay nga siya.
dito lang kung papalitan mo lang sa
Ayan.
papalitan mo lang.
Dugsakin natin. Kapal pati ang kasko.
Kaya
Mga kahoy, ano pa?
bago pa daw kasi to. Bago pa nilang gawa. Sila daw talaga mga nagpagawa.
Ha?
Sila daw talaga nag ano.
Ah. Kung sakaling mabili natin ito mga amigo ngayon, mabayaran natin to. Ito yung pinakaunang investment namin ni Commander. <laughs>
Oh, bakit? Investment na rin yan ah.
Investment to.
Hmm.
<laughs> Investment na rin to.
Natin. <laughs>
<laughs> Yan. Ayos naman ang ano niya. Pero kailangan lang talaga ito may buya to. May buya talaga to siya. Pwede naman to siya ano, basta marami lang tao. Mga anim na tao kaya na to.
Hmm. Ano? Let's go.
Yan mga amigo, uwi na kami. At puntahan muna namin may-ari at aming
Yeah. Ipakita mo dito yung ano. <laughs>
daanan namin dito.
Ito lang ang mahirap, migo. <laughs> Ang daanan dito sa ano kasi oh. Hanip na yun. Ah!
Lo.
Ala. <laughs> Malapit ako.
Dandahan kasi dyan mag-ano eh.
Malapit ako matugsaw.
Tugsaw.
Ay, maano kasi, matuya-tuya. Ay, maano kasi, matuya-tuya.
Matuya-tuya.
Tapos dito kanina, malapit pati ako madulas. Nakakadulas kaya ako.
Dandahan ka dyan kay trending ka ngayon.
May cellphone pa man din dito.
Uy, dandahan, akin ang cellphone.
<laughs> Takot.
Lah, mahulog yan. Nako.
<laughs> Baka di mahulog sa'yo. Ako na muna, be.
Sige, sige.
Oh.
Sa akin pa man to.
Ako na muna.
Sige.
Alam naman ako. <laughs> Ako'y ano ah, kanina.
Bahalag mabasa ka, basta di lang cellphone.
Ay, grabe siya. Mahal na mahal talaga ang cellphone mo kaysa sa akin ah.
Yeah. Lah, hindi rin ako makaano.
Ang hirap kaya mag ano, madulas.
Wala pa itong hawakan.
Ha?
Basa na ako.
Sabi ko na eh. Kaya mo, hirap ka nga.
Basa na ako.
Nabasa ka?
Bahala, basa ko, basta di lang cellphone. <laughs> Basa pa tayo na.
Oh, tingnan mo.
Oh.
Ay,
Nabasa tuloy tayo. Buti hindi nabasa ang cellphone.
tingnan mo, sa iyo pa. Inaano ko nga sa'yo para hindi mahulog, maano, basa.
Yan, balikan na namin yan. Magdala tayo magsama, si Buruloy at saka si Oliver.
Oliver.
Kung walang trabaho si Oliver bukas.
Pwede mo naman siyang sabihan. Ber, samahan mo muna ako sa ano, Ber. Bilis na lang kausap. Hindi habang nagagawa ka sa ano, bangka, kasama, magpatulong ka ba sa kanya?
Alin?
Pagawa-gawa dyan?
Sa?
Kasi di ba magpapagawa din ako sa kanya? Tapos na yata siya ngayon ay, o di kaya bukas.
Dami ng mga bangka dito, pangbinta na din na to. Yung iba. Sinabubulok.
Ang ganda yung mga bangka na dito. Pwede ba umihi? Ha?
Diyan lang.
Ha?
Diyan ka.
Saan?
Wala naman tao eh.
Sige dito. Sabi ka dito. Yung tao dyan.
Wala. Yan, update tayo sa next video mga amigo. Yan lang muna ang ating vlog for today's video, no. Magandang umaga sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan.